Gawin natin sa ano yan, guys. Sa paa ng manok. Ano ba yun, te? Chinese. Chinese style. Kaysa bumili pa sa labas, apat na piraso, $40. Ayan, guys, ganyan ang gagawin namin. Ayan, good day sa lahat.
Ano nga ako?
Abang kayo mamaya kung anong mangyayari dyan, ha? Ayan, guys. Bili lang kayo ng ano, 10 pieces ito. Malalaking paa ng manok. Then, tanggalan nyo ng ano, manicure, pedicure. Ayan. Babad sa harina. Binlans na po namin yan sa kumukulong tubig na may luya. After that, medyo patuyuin at ayan, inaayos na ni Ate Mel para maging flawless na yan. Nilagyan ng harina. Pagulungin sa harina. Ayan. Painitin na natin ang mantika, guys. Ayan na, guys. Ayan, guys. Atin nang pakuluin yan. Ang mantika. Ayan. Prito muna. Ayan lang. Isa pa. Ayan, ganyan lang kami, guys, habang nagpiprito. Ayan ang aming rice.
Ari ko mambo, ari ko
Red rice. <laughs> Ang aming DGMI. Oh, ayan, pumuputok na. Happy New Year! Happy New Year! <laughs> That is it. Ano to?
Ano na, ano na.
Diba? Apat na saingan amo namin. Nagsasaing na kami ng one time for 4 days or 3 days ang aming rice. Pag lunch lang.
Pinatay ko.
Iniinit namin yan, guys. Tahimik ang aming therapy, guys. As usual, waiting. Hoping this week ay meron kaming therapy sa nananakit na mga bulsa. <laughs> Therapy. O, di ba? Ayan. Ganyan, guys, nagpiprito na si Ate Mel dyan. Tingnan natin kung ano nang itsura ng manok.
Ayan. Ang aming Chinese style chicken feet. Abangan nyo mamaya ha. Update namin kayo mamaya. Ayan. Wow, ayan na guys. Ayan na. Ito na yung apat na piraso. Ang lalaki. Na po ang naprito namin ni Ate Mel. Pero nananalsik kaya kailangan may panlaban tayong takip. At syempre, ang ating bintana guys. Mamaya, ayan. Swipe ang katapat. Ayan. Ganda. Yung mga kailangan sa ating chicken feet guys. Sasangkutsan natin yan. Ayan guys, oyster sauce. Para sa sauce ng ating chicken feet. Lagyan ng toyo.
Toyo na dark.
Dark toyo. And then later, lalagyan uli yan para ma-balance. Then mamaya uli, sugar. Ayan. Ayan na. Lagyan na ang chicken feet. Wow. Aromatic. Siyempre, kumulong tubig. Ayan. Make sure na cover ang chicken ng tubig para manuot ang lasa.
Ay, meron tayong ano, di ba? Yan ang ilagay
Rock sugar. Yeah. Rock sugar, guys. Kung wala, edi sugar. Basta manamis-namis.
Kulo na. Parami. Dito rin.
Ayan. Yes.
Okay na yan?
Okay na yan.
Okay na.
Lagyan ng konting rock sugar. Ayan. Mamaya, update later, guys. Ayan. Takpan yan, tatakpan. Wow! Ayan na ang ating chicken style Chinese. Ayan, luto na ang ating chicken feet ala dimsum, guys. O, di ba? Affordable. Magluto na lang tayo sa bahay. Eating outside is so expensive. Ayan, guys. Yummy, yummy.
Ayan, super yummy guys. Kain na tayo. Napakasimple lang ang ating ulam na homemade Chinese chicken feet. Ayan, maraming salamat po. Kakain na kami ni Ate Mel. Bye-bye.
Bye-bye po. Let's eat.
Bye-bye.